Magandang gabi po sa inyong lahat. Meron po tayong kasabihan sa Ingles, you cannot please everyone. May katotohanan po ang kasabihang ito mula pa noong una at kahit pa magpasa hanggang ngayon. We cannot please everyone. At kahit ako bilang isang pari, tanggap ko po yung katotohanan na hindi na po lahat ay natutuwa at magiliw sa akin. May mga taong hindi nila ako gusto dahil sa mga desisyon na pinipili at ginagawa ko. Kaya nga po hindi ba, no? Alam nyo, sa bawat pamayanan, yun po yung isang bagay na dapat naming iniiwasan, kaming mga pari. Wala dapat fans club si Father. Wala dapat team Father o team ganitong pari. Sapagkat may katotohanan yung salitang we cannot please everyone. At ito po yung isang mga katotohanan na unti-unti ko pong natututuhan. Sapagkat madali pong tanggapin yung kaya hindi po ako kinagigiliwan ng iba ay dahil taliwas sa kanilang pananaw at paniniwala ang bawat sinasabi ko. Pero ang mahirap pong tanggapin ay yung sadyang kokontrahin ka at hindi ka gugustuhin dahil mismong yung aking pagkatao ang hindi nila gusto. You see the difference? No? May mga taong hindi pa bumubuka yung bibig mo, galit na kagad sa'yo. Sapagkat hindi naman yung desisyon mo o yung pinipili mo o sinasabi mo ang hindi nila gusto. Ikaw mismo ang kanilang hindi iniibig. Hindi po nakapagtataka ang ganitong malungkot na katotohanan dahil kahit po si San Juan, kahit po si Jesus, napagdaanan ang ganitong malungkot na karanasan. Maraming tao po yung namamangha kay Jesus pero hindi naman naniniwala. Maraming tao po yung nagugulat sa Panginoon pero hindi naman bumibilib. Maraming tao ang nakikinig sa Kanya pero hindi naman nananalig. Mga animoy bulag sa kung sino ang Mesiyas na nasa kanilang harapan. Bakit? Dahil ang gumagawa ng himala, yung nagpapahayag ng salita, hindi tugma sa kanilang inaasahan. Kaya ayon, wala nang ginawang tama para sa kanila si Jesus. Kaya't anong buwelta ng Panginoon si Jesus sa mga tao sa Ebanghelyo? Mga taong walang kasiyahan. Sabi po ni San Agustin, para sa isang taong naniniwala, walang paliwanag ang kinakailangan. Pero, dagdag pa niya, sa isang taong hindi naniniwala, walang sasapat na paliwanag para dyan. Mga minamahal ko mga kapatid, maaaring ang Diyos ay makapangyarihan, pero ang Diyos Meron isang bagay na hindi kayang gawin. Ano po yun? Isang bagay po yung hindi niya gagawin. Ang tayo ay pilitin. Why? Because God cannot and will never ever force Himself to us. At bahagi po yun ng kanyang pagmamahal. Ang bigyan po tayo ng malayang pagpili. Ang bigyan po tayo ng kalayaan. Malaya tayong gawin ang nais at ibig natin. Malaya tayong piliin anumang gustuhin natin. Kaya alam po ninyo, ito po yung sinasabi po ni Pope Francis, the tragedy of love. Part of loving is to give the beloved the freedom to choose. At alam ninyo, aminin ko po sa inyo, ito po yung misang nahihirapan ko pat unti-unti ko pang natututuhan. Yung pong hayaang makita ng aking mga mata na sinisira niya yung buhay niya dahil iba yung kanyang pinipili. Ito po yung tinatawag nating tragedy of love kasi walang magagawa yung pag-ibig kung ayaw naman niyang piliin, kung ayaw naman niyang gustuhin, kung ayaw naman niyang tahakin. Kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, ito po yung masaklap na maaaring maranasan ng bawat taong umiibig. Hindi niya pwedeng ipilit yung kanyang sarili. The same with Jesus, the same with God. Part of loving us, He will never force Himself to us. Kahit pa unti-unti niyang nakikita na sinisira natin ang ating buhay dahil malaya tayong pumipili anumang ibig at nais natin. Marahil ito ang siyang sakit na naramdaman ni Jesus. Sa bawat pagkakataon po na ibang landas yung pinipili natin, sa bawat oras po na ibang buhay yung sinusunod natin, at ang masakit pa nito, tayo na nga ang tumatalikod, tayo pa ang nagsasabing, ayaw ko sa iyo. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, tanggapin po natin sa malungkot na katotohanan, we cannot please everyone. Sapagkat kahit si Jesus, naranasan iyan. Pero anong dapat gawin? Lumaban ng patas. Magmahal kahit nasasaktan. Lumaban hanggang sa dulo, sapagkat sa dulo, ang nagtatagumpay, hindi lamang yung matyaga. Ang nagtatagumpay, ang pumipili ng pag-ibig. Amen.